Hi guys, good morning, good afternoon, good evening, and welcome to SESST NOAH TheHogFather Channel. Ito po ang ating napansin ng ating kulungan sa Just Eating dahil nawala yung ating isang inahin. Nung nag-update ako sa kay Lilay, yung videography ko, sabi ko mag-update tayo sa mga ating inahin na mga buntis. At nang nag-video si Lilay sa kanilang Just Eating, napansin ko bakit nawala yung isang inahin. Saan yung isang inahin? Inahanap, tinawagan ko sila, saan ba ang isang inahin? Bakit nakalabas? Hindi natin alam kung saan nagpunta. Kaya sabi ko, dapat hanapin siya kasi buntis na yun. At malapit na yun manganganak. Kaya sabi ko, no, kailangan natin ipaalam kung bakit nakalabas. Ano bang nangyari? Kinausap ko ang caretaker, si Uncle Joe, at saka si Maxi. Sabi ko, hanapin yung ano, ating isang inahin na si Mukang na nawala doon sa Just Eating dahil buntis na yun. Ano bang nangyari? Ba't nawala doon sa Just Eating? Hanapin yun, hanapin. So, hinanap nila, kahit si Lilay na while nag-video, nagtulong din naghanap. Sabi ko, hanapin para malaman natin kung saan. Kaya lumabas si Lilay, tinitingnan doon sa ano, kanilang sa aming bagong farrowing. At saka doon pala nakita si Mukang. It's a prank! Si Mukang ay amin nang nilipat dito sa farrowing pen. Siya yung unang naka virgin sa aming farrowing pen, si Mukang. Si Mukang ay malapit ng manganak ha. This coming 18 o 19 of August, manganganak na si Mukang. Kaya 100 plus na yung kanyang pregnancy. So, ito si Mukang, andito na, nag-prepare. So, hopefully, magbigay si Mukang ng magandang mga anak. At we'll pray kay Mukang na sana ay yung kanyang panganak, healthy siya at healthy din yung mga piglets. Sana maganda yung mga anak niya at magbigay siya sa atin ng maraming mga anak para tayong mga nagbabantay, nag-aalaga ay makaano din, makatanggap din ng maraming blessing ng ating alagang si Mukang. Kaya mga kababoy, ito yung aming farrowing pens na ginawa ni Arman ng aming builders. Siya din nagawa nito. Natapos timing na timing na nilipat na namin si Mukang dito sa ating bagong farrowing pens.
Mukhang ang saya-saya niya dahil maganda yung kanyang higaan. Semento yung higaan niya, malamig ang higaan niya at saka kompleto yung kanyang tubig at saka lahat-lahat ng mga ano niya. Kaya hopefully, maayos siya. And sana <laughs> prank lang yung sinabing nawala ang isang inahin. Kaya mga kapatid, mga kababoy, andito na si Mukang, ang ating Mukang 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 na buntis sa mga anak na sa 18 o 19 of August. Sana maraming mga anak at maraming mga babae dahil si Mukang ay large white at ang kanyang semen na ginamit namin large white din. So, full blood si Mukang na manganganak na large white. So, hopefully, maganda ang anak ni Mukang. So, update tayo muna sa ating mga ibang mga baboy para maganda din na malaman ninyo kung kamusta na ang mga baboy na ang inahin natin, si Dada, si Tendeng, si Marites, si Nonita, si Olivera, Elsa at saka Elsie. So maya-maya ipakita natin para malaman din natin kung kumusta na sila. Ito na po ang ating update sa ating mga inahin, si Dada, si Tending, at saka itong pangtatlo si Marites. Si Dada at saka si Tending is 22 days na ngayon after na AI sila. And hopefully, hindi na sila nag-reheat and we're waiting for another 42 days sa dalawang ito dahil sabay sila na kung hindi sila mag-heat, then of course, buntis na silang dalawa. Ito naman si Marites, ano to, buntis na talaga to dahil malaki na yung tiyan niya at saka I think it's almost 3 months na siya na buntis. So, yun, yung tatlo na yan, hopefully, yan po ang mga original natin na mga inahin. At saka, itong kasunod dito sa ano, sa tabi ni Marites after Mukang, na si Mukang inilipat na natin doon sa ating farrowing pen dahil manganganak nga this coming 18 at saka 19 ng August. So ang kasunod niya ay si Nonita. Ito naman si Nonita ay na EI na siya. So maghintay na lang tayo ng another 21 days after EI para malaman din natin na buntis si Nonita. Ito namang ating pang isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pang-anim natin na baboy si Olivera, ngayong September, siguro first week of September, pag mag-heat siya, ipa-EI na natin para maganda na rin ang first parity niya. Ito pala si Olivera at saka si Nonita, ang kanilang semen na ginagamit natin is Pitren. Pitren na semen ang ginagamit. Ito na po sila, si Nonita, Olivera, then si Elsa, at saka si Elsie. So, unang-una, itong si Nonita ay na-EI na. Sa sinabi ko na kanina, na-EI na si Nonita, Petrin ang kanyang semen. Itong si Olivera, September, EI na rin siya. So, gamitin natin yung Petrin ni Ma'am Larnie. At saka, ito namang si Elsa at saka si Elsie, hanap tayo ng Duroc na semen para sa kanilang first parity, si Elsa at saka si Elsie. So yun po ang ating mga inahin, mga kababoy. At sana patuloy po niyo kaming suportaan sa ating mga subscribers dyan. Kaya shout out muna tayo. Shout out tayo kay Lisa's Table, Sernas Channel, Lynn Prundi, J. Camilizar, Great Vlog TV, kay Heidi Hughes Chichiro, kay of course Ate Telma, Bautista Family Farm, kay Mayet Channel, kay Bonifacio Arnaiz, Bisalog Vlog, Farmboy TV, kay Katsu Alexander TV, Jong Backyards, Seeds of Gold Farm, kay Clarita Farming, at saka sa kay John Backyard. Sa lahat pong mga subscribers dyan na dumadaan lang, John Mark Fuentes Marquita. Sana po ay mag-subscribe kayo at suportahan niyo po ang ating channel. At sana po sa lahat, mabuhay po tayong magbababoy. At salamat sa inyong suporta. God bless us all at padayon tayo sa ating mga gawain. Maraming salamat.